Ganito yung ginagawa ko guys sa pugaran kapag ka nangingitlog yung manok or naglilimlim na, 100% na pangtaboy sa dapaw para hindi magkakaroon ng dapaw at hindi magkakaroon ng kuto. At ayun, panoorin nyo lang yung video na to hanggang dulo kasi 100% na epektibo ito, alternative lang. At huwag nyo skip yung video hanggang dulo para hindi nyo ma-miss yung mga tituro kong tip. Kadalasan, unang-una nagkakaroon ng dapaw once na naglilimlim na yung ating mga manok, or minsan kapag ka nangingitlog sila, kapag ka madapaw yung pugaran ay hindi rin maganda yun sa mga manok. Minsan may time na aalisan nila or bababa, madalas silang bumababa kasi yun nga, madapaw yung pugaran. At yun, sa video ito ituturo ko yung alternative na ginagawa ko. At napakadali lang guys, panoorin nyo na yung video ito hanggang dulo. Minsan hindi natin alam na mayroon na palang dapaw yung ating pugaran kapag ka hindi natin na-check. Kung titingnan lang natin, hindi natin mapapansin, pero kung hawakan natin, madapaw siya at mararamdaman natin yun kung mayroon na siyang dapaw. Ganito yung ginagawa ko guys na alternative at accessible, madali lang siyang gawin. Nilalagyan ko siya ng tanglad yung pugaran mismo. Sa baba niya may tanglad, tapos yung patungan natin sa taas bago yung manok na nangingitlog. Pwede rin ilagay natin ito sa gilid ng pugaran. Malapit sa pugaran pwede yan, pero mas okay na ilagay natin sa pinakailalim. 100% to guys, epektibo. At subok ko na to na wala talagang dapaw guys na mapupunta sa ating pugaran or hindi magkakaroon ng dapaw yung ating mga pugaran. Bago pa nga mangitlog yung mga manok ko or pag alam ko nangingitlog sila, bago pa sila maglimlim, ang ginagawa ko, nilalagyan ko agad ng lemongrass or yung tanglad yung kanilang pugaran para yun nga, kapag naglimlim sila, hindi na magkaroon ng dapaw, or kung may dapaw man, maaalis na or matataboy na yun dahil sa tanglad. Napaka-effective niyan guys sa ginagawa ko niyan. At ano-ano ba yung tendency minsan kapag madapaw yung pugaran? Siyempre yun nga, yung tandang natin or yung inahin na nangingitlog doon ay baba siya ng baba kasi nga madapaw. Minsan may tendency na alisan niya na kasi pag sobrang daming dapaw. At ang isa rin sa nakaapekto kapag madapaw yung pugaran, nagkakaroon ng kuto, and then kapag ka nakagat yun, minsan doon rin nagiging dahilan na nagkakaroon ng kulugo yung manok. At yun nga, may ginawa din ako ng video niyan about yan, alternative na ginagawa ko pangtanggal ng kulugo na napaka-effective. Madali lang, panoorin niyo yung link dyan sa taas guys. Ginawa ko ng video yan, panoorin niyo lang dyan. At or yung visit nyo lang description dyan, ilalagay ko rin dyan yung mga ginawa kong alternative na pamamaraan na panggamot sa kulugo. Simple lang at napaka-effective yun guys. 5 days to 1 week, magaling na yung kulugo ng manok na hindi natin kailangan magastos pa. Napaka-accessible lang nun. Asin lang tsaka sili. At panoorin nyo yung ginawa ko dyan, yung step by step na ginawa ko. At marami rin akong ginagawa guys na tip tutorial sa aking YouTube channel. Kung gusto niyo mga ganitong video, please visit nyo lang yung mga past video ko guys. At About dyan sa mga manok, kung paano yung mga ginagawa ko mga alternative na pamamaraan. Ginawan ko rin ng video yan guys, yung ano yung ginagawa ko kapag tinamaan ng fowl cholera yung manok ko or sa alternative na pamamaraan guys, hindi na kailangan gagastos. At yun, panoorin niyo yung video ko guys at visit nyo na yung description para makita nyo dyan yung mga ilalagay ko lang rin yung link dyan ng mga ginawa kong video about sa mga manok guys, yung mga alternative na pamamaraan na ginagawa ko. At maraming maraming salamat guys sa mga nag-support na aking YouTube channel. Sa mga hindi pa, please support my YouTube channel. Marami pa akong ginagawang mga video, tip, tutorial at mga useful content na personally na experience at gusto kong ibahagi guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please support my YouTube channel. Subscribe and hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.